Alam nyo ba?
Alam niyo ba na noong April 29, 1980, itinayo sa Quezon City ang kauna-unahang modernong ospital para sa mga bata? Tinawag itong Lungsod ng Kabataan. Itinayo ito sa bisa ng Presidential Decree No. 1631 ng nooy Administrasyong Marcos Sr. Nakasaad sa Presidential Decree na ito na karapatan ng mga bata na mabigyan ng lahat ng pangangailangan at ang prioridad ang kanilang kalusugan. Sa Lungsod ng Kabataan, libreng makakapagpagamot ang mga batang may karamdaman. Nakaalalay rin ang ospital sa kanilang mga gastusin at kinakailangang gamot. Dito nagkakaroon din ng iba't ibang pag-aaral para makahanap ng lunas sa sakit ng mga bata. Dahil sa layong ito ng ospital, tinatawag din itong Wonderland for Children. January 12, 1987, sa ilalim ng nooy administrasyon ni nooy Pangulong Corazon Aquino, pinalitan ang pangalan ng pagamutan at tinawag itong Philippine Children's Medical Center. Sa paglipas ng panahon, naipasailalim ito sa Department of Health at mas dumami pa ang mga serbisyong hatid ng pagamutan para sa lahat ng batang Pilipino. Ngayon, alam mo na!